Hello, mga kamami! Ayan nga, sinipag ako kaya nakapagluto ako ng dalawang buong manok. Nandito naman kasi ang aking mga pamangkin, kaya sabi ng aking kapatid, "Magpapaluto nga ako sa iyo ng paborito naming iniluluto mo sa amin na manok." Yung manok na nililechon ko lang ito sa kawali, pero nilalagyan ko siya ng Coca-Cola. Kaya naman kung makikita nyo, mayroon ako dyan na nakatayong isang malaking bote ng Coca-Cola. Ayan nga, sinimulan ko nang i-prepare ang ating mga simpleng-simpleng ingredients para sa ating lulutuin na manok. Ilang ako dyan ng bawang, sibuyas, at kung nakita nyo kanina yung hinugasan kong tanglad o lemongrass. Malaki ang aking manok dyan na ginamit. Siyempre, ang Magnolia Chicken ang ating lulutuin. Kasi ang manok na malambot at malinamnam iluto. Tapos ko na ngang hugasan itong ating dalawang manok ay sinimulan ko nang i-rub yan ng asin. Pagkatapos ko nga yan i-rub ng asin, susunod ko naman na ira-rub dyan ay ang paminta. Siyempre, para naman timplado ang ating chicken, sa loob at labas natin siya hihimas ng asin at paminta. Ito na rin ang pagluto nito kasi madalas ko talaga itong iluto sa aking mga pamangkin at mga kapatid. Sinimulan ko na ngang ipasok sa loob ng manok ang ating mga ingredients, ang ating lemongrass, at syempre nalagay na rin natin dyan yung bawang at sibuyas. Mampiniga yung ating kalamansi at isinabaw natin dito sa manok. Mga kamami, nilagay ko na nga dito yung dalawang buong manok at nilagyan ko na rin sa ibabaw ng oyster sauce. Lang naman kasimple kapag nagluluto ako nitong buong manok. At syempre meron naman akong tinira dyan na ilalagay ko sa ibabaw itong ating sibuyas at bawang.
Na nga yung Coca-Cola, malaki masyado kasi wala tayong available na maliit. Kaya hindi na lang natin yan uubusin.
Kung may available na Sprite, pwede rin gamitin. Na tubig ang ating isasabaw ay gagamitin natin ay Coca-Cola. Pero hindi natin lalagyan ng napakarami kasi naman masyadong matamis yan. Kasi tayong ginamit dyan na oyster sauce na matamis na rin. After kong lutuin na 45 minutes, tinakpan, pinagbaliktad ko, finished product na nga yan. Siyempre, ito na ang lutong manok. Pinaghihiwa na ito ng aking kapatid. Ready na rin ang mga bata para sa pagkain ng chicken. Ang bunso ng aking kapatid ay yan, nakatingin pa talaga sa akin, at yung isa naman dito ay hiyang-hiya na marami daw ata siyang kakainin. Ayaw talaga tumingin sa camera. Ito naman na isa, nahihiya rin kaya paturo tagilid, patalikod naman kung gumalaw. Na rin talaga mahiya itong mga bata tumingin dito sa ating camera, kaya nagpasimple na lang talaga sila.
Uy, uy, maraming kinuhang chicken. Ito naman aking bayaw na si Kuya Fry. Tinatansya kung malaki ba o maliit ang kanyang kukunin para daw sulit na sulit. Ayan na nga, sinimulan ko na rin kumain kasama itong aking mga kapatid at itong aking bayaw na talaga naman. Sige lang, kain lang tayo. Subo ng subo para mabusog. O ayan, ang laki ng aking subo.
Sarap kumain pag sariling luto.